Mga kachabs. Tingnan mo naman ang ginawa ng mga kambing. Niradot yung ano ko, halaman ko. Tingnan mo naman ang ginawa nila. Mamaya papakita ko yung mga halaman ko. Niradot nila. Diyos ko po, patawarin tayo ng Panginoon. Yan yung mga kambing, kachabs, oh. Niradot nila yung halaman ko, kachabs. Tingnan yung itsura ng halaman ko. Doon! Doon kayo! Doon kayo! Doon! Doon! Doon kayo! Uwi kayo doon! Uwi! Uwi! Uwi doon! Tingnan nyo naman, kachabs, ang inabot ng halaman ko. Hindi ko na ano, kasi naglalaba ako. Tingnan mo nangyari. Oh, ayan kachabs, oh. Ayan, oh, nangyari. Ayan. Ayan, nagkatuwad-tuwad. Ayun, naradot lahat. Wala nang dahon. Ayan. Ayun pa, naubos ang dahon. Sus ko po, sayang yung halaman ko. Wala nang dahon, kachabs. Ayan, ito pa, nalaglag, oh. Tingnan mo nangyari sa mga halaman ko. Sus, kasayang ng dahon. Kalalago pa man din. Tingnan mo ang nangyari. Wala nang mga dahon ito, oh. Tingnan mo ang nangyari. Nasa loob ako naglalaba. Paglabas ko pa. Ayan ang nangyari. Nakawala yung ano. Nakawala yung kambing doon sa ano. Doon sa palayan. Ayan, nagkatumba-tumba yung ano ko, oh. Asus, Ginoo ko. Ano na ang nangyari dito? Ito namang aso ko, nakatunganga lang din. Tuwan-tuwa lang din siya na nilalamon na ng kambing yung ano. Tinitingnan lang. Ayun yung mga kambing, oh. Ayun yung mga kambing, oh. Ayun, oh. Ayun, oh. Ang lapit lang dito sa amin kasi niyan, eh. Taga doon lang yun sa may kabilang ano. Ibayo. Sus ko po, patawarin tayo ng Panginoon. Ayan, nagka warla-warla na yung halaman ko. Naubos talaga yung dahon, kachabs. Tingnan mo ang nangyari, kachabs, oh. Wala na siyang dahon. Ayan, ang nangyari. Oh, ayan, sus ko, Ginoo ko, ano na nangyari itong halaman ko. Wala na, kachabs. Naubos na.